Ma'am Flor, gaano katagal na po kayong kasal ni Sir Blas?
nineteen ninety-six po.
Ah, matagal na.
Opo.
Okay, may anak po sila?
Tatlo po.
Tatlo. Mga ilang taon na po?
Ang panganay ko po, thirty-three na. Yung dalawa, thirty-two, tsaka twenty-nine.
Alam ba nila yung nangyayari dito ngayon? Alam po.
Eh, hindi po alam ng anak ko ngayon. Yung panganay, alam niya, sinabi ko.
Okay. Ah, sabi niyo ma'am, siya ay umalis no ng twenty sixteen, tama po?
Opo.
Saan po siya nagtrabaho? Sa ano po ang trabaho niya doon?
Sa Riyadh, Baker.
Simula po ng twenty sixteen, constant naman ang communication nila.
Wala po.
Hindi na kumontak.
Blinak kami pati sa cellphone.
Pagkalipad na pagkalipad, di na kayo kinausap.
Hindi na di nga namin alam na lumipad eh. Nagpaalam lang mapagawa siya ng bahay doon sa Misamis. Yung pala, nandun yung babae, kaya hindi kami isinama.
Eh paano yung mga padala ma'am? Kasi suppose, supposedly ma'am,
Wala, wala. Kaya yun nga po, masakit eh kasi ang anak ko interesado makatapos sa pag-aaral. Umalis siya kay para makatapos yung mga anak ko pero hindi po nagsuporta.
for ano na to no? Since twenty sixteen.
Opo.
Bakit ma'am? Nung umalis ba siya, okay naman kayo nung umalis siya? O nag-aaway na ba kayo noon?
Hindi po kami nag-away. Okay po kami. Kaya lang nung, umu- nung umuwi po siya sa Mindanao, okay kami.
Hanggang sa, hanggang sa makaalis.
Tapos yung pala, ano, nandun yung babae, umalis siya, hindi namin alam.
Saan ba kayo nakatira ma'am?
Nalaman, sa Taguig po kami nakatira, pero sa ngayon po, doon ako nag-i-stay sa kapatid ko sa Fairview.
Okay.
Kasi yun lang naanuhan ko. <laughs> Nung naglalabas ko ng ano, kakausap.
Opo. So,
Sabi niya wala daw siyang babae. Kasi dinimanda ko yun eh. Sabi niya, iurong mo demanda mo kasi aalis ako.
si, si, ah, dinimanda nyo na dati.
Yung asawa ko.
Kailan po ito?
Opo. Yun two thousand sixteen po.
Okay.
Kasi sa, sabi niya, iurong mo demanda mo kasi wala naman akong babae. Aalis pa ako para makatapos yung mga bata.
Okay.
Tapos no, nung nasa Mindanao na, wala na. Hindi, wala na kaming alam kung nalaman na lang namin na umalis na yung babae nag-message, wala na daw. Papanggap siya na kamag-anak ng asawa ko.
Okay, ano po sinasabi?
Na ano, sabi niya, wala na yung ano, asawa mo, umalis na, wala dito.
So ngayon ma'am, paano nyo po nalaman na naandito sa Pilipinas si Mister Blas?
Yung ano niya, yung pinsan niya na kapitbahay ngayon.
Hmm, nakakausap nyo.
Oo.
Sinabi, umuwi. Kailan daw po umuwi?
Nung January twenty daw.
Okay. Ano po sinasabi ng mga anak nyo in all this? Sa lahat na nangyayari na to?
Wala, na, na ayun nga, nasasaktan sila. Kaya sabi nga nila sa akin, ay kung masakit sa iyo, mas masakit sa amin. Kasi nangako siya na paaralin eh. Yung anak kong babae, umiiyak sa akin. Sabi niya, Nay, hanapan mo ako nang magpapatapos sa akin, babayaran ko na lang kahit mangutang. Kaya lang wala pa akong maanuan eh.
Kaya ang ginawa ko, pinasok ko siya sa Educlon para makatapos. Ang nangyari naman, sir, nadidistract siya kasi yung babae panay post. Na nag-aiyan yung mga picture.
Ayan, yung mga pictures na yan.
Opo. Kaya yung anak ko, opo.
So nakakasama talaga, ano?
Ang ano na lang kasi noon, thesis na lang po yung ano ng anak ko eh.
Ayan, oo. Yung kulang niya.
Opo, thesis na lang.
Hmm. Gagraduate na. So andito sa Pilipinas, ay, eto, eto mga picture na ito mga pinapakita sa screen, galing yan sa Facebook account nitong Jeremy Bauya.
<laughs> Opo.
Tapos, recent lang siya.
Sa kanilang dalawa, kasi ang gumagamit ng Facebook ng asawa ko, yung babae na yan.
So pinopost din niya at ng account ni Blas Borja.
Opo. Oo, talagang gusto niya masaktan yung mga anak ko. Sina, nakiusap pa ako niya, sabi ko, pwede ba wag kang magpo-post kasi nag-aaral, nag, may thesis yung anak ko, nadidistract.
Mm-mm. Ano pong reply?
Eh, nagyabang lang sabi niya, eh, alam naman ng honey ko eh. Sabi niya, ano yung bata, maano, ma-stress.
Mm-mm. Mm.
Eh, nag-ano na nga yung anak ko, sabi niya na hindi ako makatulog. Naghihingi nga sa akin ng gamot ko na anong pampatulog eh.
So wala, wala talagang, walang remorse, kumbaga walang pagsisisi man lang, ano, para, para iniwan na kayo.
Wala.
Ano?
Wala, nakalimutan na kami. Hindi, binura na kami sa kanyang isipan.
Sa lahat ng to, ma'am, anong gusto niyo mangyari sa kanya?
Eh, ang gusto ko sana eh, makausap ko siya at, at yung babae paalisin doon sa bahay na pinagawan niya.
Mm-mm. Pero ma'am, tanong ko lang, sabi niyo kasal kayo simula nineteen ninety-six. Ah, smooth sailing naman ang inyong relasyon mula noon or may kakaroon din ng problema?
Nagkakaroon naman po ng problema kasi hindi naman maiwasan yan. Pero ano lang, wala, hindi naman kami yung nag-aaway as in kuan.
twenty sixteen na tong yung babae, nagkaroon siya ng babae.
Sakitan. Opo. Oo.
Sa pagkakaalam nyo, wala kayo ibang nahuli, ibang instances.
Wala.
So eto lang talaga. So yung away nyo po dati, mga away, eh, yung mga normal na away ng mag-asawa.
Opo.
Pero hindi po babae.
At saka hindi po kasi ano, ako kasi ayoko kasi na magkakaroon kami ng away kaya hindi ako naninita kahit nararamdaman ko.
Mm-mm. Mm. Eh yung sa, nung kinasuhan nyo ba siya noong twenty sixteen, paano nyo nalaman na may kabit siya?
Ayun nga kasi ano, yung mga friend niya, inaano ako, yung silang nagsasabi rin na ayun nga yung kabit niya, ang yabang pa nga daw, feeling ano, siya ang asawa.
Mm-mm, mm-mm.
Kahit ngayon, yun daw ang ano eh.
Mas bata ba sa kanya? Mas bata ba sa kanya?
Opo, kasi kaedad lang siya ng pangalawa naming anak eh.
Abay, magaling si sir, ano. Kaprapilya, magandang hapon po.
Oo. Yes, yes, Torne. Hmm, magandang hapon.
Apo, ah, sir, familiar po ba kayo kay Mister ah, Blas Borja? Nandyan po yata siya.
Oo, oo. Sa Purok Uno, sa Purok Uno, si Blas Borja.
Purok Uno. Nakikita nyo ho ba siya dyan sa area ninyo?
Hmm. Maminsan, minsan, paminsan lang diyan, sir. Makita ko diyan.
Apo, ah, kailan nyo po siya huling nakita dyan sa, sa Purok Uno?
<clears throat> Yung last month lang yata, sir.
Ah, last month, so we confirm na naandito siya talaga, no?
Oo.
Mayroon ho ba kayo nakikitang kasama niya, si Miss Jeremy Bauya?
Ay, wala naman akong nakita. Eh, kasi hindi naman ako alam yung ano, meron ba siyang ano, yung ano, sir, oo.
Apo. Pero familiar po kayo kay Miss Jeremy?
Hmm. Hindi ko yung pamilyar yun, sir. Pero pag mapo, ganito na sir, pag mapapahan ko yung ano, yung tinutukoy nyo, baka ma- makita ko na lang yung ano, ba- baka ma- makilala ko yon. Eh, kasi yung mga mukha lang, kilala ko yan, pero ang mga pangalan, hindi ko kasi, kasi marami andun sa Purok Uno yan, sir, eh, maraming tao.
Tama din po.
Maraming mga tao.
Opo.
Oo.
Pero you confirm, sir, na si Mister Blas Borja ay naandyan po sa inyo?
Ah, okay, okay po, sir, nandyan.
Ah, okay. Nakiki.
Yung ano, nakita pa po yung ano, pamangkin ko.
Hmm, okay.
Mm-hmm.
Familiar po kayo sa mga lugar na nakapost?
Oo. Ah, ah, andyan, ano nakapost dyan, sir, sa ano?
Pa para nag-ano po eh, parang nag, nagdadagat-dagat eh.
Sa?
Lumalangoy po eh.
Oo. Oo, oo.
At the very least, maraming salamat po na nakinonfirm yung andito talaga sa Pilipinas.
O Jeremy, sabi mo, mapupudpud na lang ang sapatos ko, kabalik-balik dito, walang mangyayari. Katunayan mo na mahal na mahal ka ng asawa ko. Kasi nag-message pa siya sa anak ko na siya raw ang mahal ng asawa ko eh. Nakikiusap pa ako na huwag magme-message. Kasi ginawa ko na nga ng paraan para makapag-aral yung anak ko. Wala. Malaki nga ang utang namin sa S S A kasi nag-loan lang ako eh para makatapos. Kasi nakikiusap na nanay, hanapan mo ako ng magpapaaral sa akin at babayaran ko na lang kahit may tubo. Ano nga, wala talaga akong ano, gawan niya ng paraan na di-distract naman sa ginagawa ng babae. Ang dami mong sinira, sinira mo ang kinabukasan ng mga anak ko.
Blas, magandang hapon.
Magandang hapon po, sir.
O, andito yung asawa mo, si Flor, nirereklamo ka.
Opo, sir.
Ano masasabi mo doon? May babae ka daw, si Jeremy Bauya.
Opo, sir. Tagal naman may nag-ano niyan, sir. Kay, alam mo ang istorya, sir. Kaso lang, sir, wala naman po kung time nga mo. Kuan kaya, sir, kay, wala naman ko ikon, sir. Ang, matagal na kaming kuan yan, sir. Alam mo, sir, ako bilang isang O F W, sir, alam mo naman O F W, sir, di ba, sir?
Tagal nang inabandon.
Na kami nagtitiis, pero ambot.
Sir, wag niyo pong idamay, sir, lahat po ng O F W, sir. Kausapin niyo na lang po, sir, si...
Di, sir, hindi po, hindi po, di, hindi po.
Opo.
Bilang isang O F W po, hindi lahat po. Ako bilang isang O F W po, hindi yung pinupoint ko po lahat. Bilang isang O F W na ako po, na isang nag-abroad po.
Sir, direct to the point na po tayo. Ah, nandito po si Missus Napapabayaan po kasi yung mga anak po ninyo.
O, sige po.
Kayo daw po, nagpapatiles pa daw po kay Jeremy. Yung mga anak niyo po halos...
Ma'am, ma'am, excuse me, excuse me po.
Opo. Ma'am, ah, sir, kausapin niyo po si Miss Flor.
Hindi naman,
Nakikinig po siya ngayon. Sige po, go ahead po. Sir Blas, opo.
hello.
Nakikinig po si Missus
Oh, hello.
Ano sabi mong pinabayaan ko kayo?
Totoo naman eh.
Mayroon akong resibo dito. Makinig ka muna. Mayroon akong resibo dito. Okay? May katunayan ako kung ilan, wala akong paltos na magpadala sa inyo. Okay? May resibo ako dito. Ipapakita ko sa inyo tanan yan. Anong sinasabi mong, anong sin...
Magkano po yan? Mag- magkano po yung resibo, sir?
Ah, sir.
Magkano po resibo?
Lahat, sir. Buwan-buwan ako nagpadala sa kanila, sir. Ba, tapos sabihin niyan sa...
Magkano po pinapadala ninyo?
Sir, di, kwan, sir, depende sa kwan, sir. Kaya ang sahod ko, sir, magkano man lang sahod ko, sir? two thousand four hundred man lang real o magkano yung convert sa atin?
Kailan kayo nagsimula magpadala, ma'am? Ay, sir.
Sir, last kong padala, sir, di ko natadan pero nandito yung resibo, sir. Pwede ko ba tingnan ang last kong padala, sir?
Ma'am, kayo ba, do you confirm na nagpapadala sa inyo dati?
Nung ano po, yung wala pa siyang babae, buwan-buwan talaga nagpapadala.
Teka lang po, naguguluhan ako kasi sabi niyo sa akin noong una, ma'am, simula pag-alis yan twenty sixteen, pinabayaan na kayo. Ano po ba talaga?
Hindi po kasi pabalik-balik na lang po yan sa Saudi eh.
Kaya nga po, hindi, ano po ba talaga nangyari, ma'am? Kailan kayo inabandona? Suppose, two thousand sixteen, o di simula ng pag-alis niya.
two thousand sixteen po. Opo. Opo.
Okay. Sir, simula twenty sixteen, hindi na raw kayo nagpadala.
Sir, ah, ang totoo po yan, sir. Ah, kinancel ko na ko po yung padala niya, sir, kasi po, ilang beses na ako nagpadala, sir, pero bilang isang nag-abroad, sir, ikaw, sir, matagal na ako sa abroad, pero, sir, anong klase siyang asawa? Siya bang, yan ba, asawa ba yan? Tapos nagpunta siya sa P A O na sinabihan niya ako na ah, bago pa ako nagbakasyon dito, wala pa akong isang buwan, nakatanggap ako ng supina galing sa P A O. Pero bago ako umuwi dito sa Pilipinas, sir, June six, ano yan, twenty sixteen, April pa lang nag-abiso na ako sa kanya kasi hindi na po maganda ang aming relasyon po. Sinabi ko, sinabihan ko siya, sir, na ik-, ako hindi na po uuwi sa bahay natin dahil ilang bisis mo akong pinapalayas dito sa pamamahay natin. Ako mismo lalaki pinapalayas mo. Tapos pumunta siya sa P A O kung aywan ko, sir, kung ano ang sinumbong niya. Pero pinakita ko yan sa P A O ang resibo. Hinarap ko siya bago ko bumalik sa Saudi, sir. Nandyan ang mga resibo. Anong sabi ng attorney? Siya ang pinagalitan dahil sinungaling na babae yan, sir. So,
Eh, paano nga kasi, sir, kaya kayo inaaway, eh, may babae daw kayo eh.
sir, sa sitwasyon ko ba naman, sir, ano, sino bang maging mat-, masaya sa isang relasyon sa mag-asawa, sir? Ikaw na yung naghihirap, ikaw pa yung ginagawang ano? Kung, kung sasabihin may mga babae, Diyos mio naman, sir.
Kailan pa kayo ni Jeremy?
Sir, ano lang, sir, nung twenty sixteen lang, sir.
twenty sixteen. O, tamang-tama, nag, nag, pumapasok sa kwento.
Opo.
Kaya kanya finailan ng kaso kasi may mga nakarating sa kanyang information na galing sa mga kaibigan mo din dyan na may babae ka. Kaya siya nag-file ng kaso.
Ay, inaccept ko naman yan, sir. Hindi ko naman tinatanggi yan, sir.
O, so ibig sabihin ng babae ka bago, bago siya nag-file ng kaso laban sa inyo. Tama ho.
Sir, matagal na kami kasi, sir. Ang, ang ano talaga nito, sir, ako, sir, nagtitiis talaga ako sa kanya, sir. Dahil sa simulat sa pagtrabaho ko na sa ibang bansa, sir, uh, di na maganda po ang aming ikwan po. Ako lang nakisama po dahil mayroon akong anak. Hindi ko sila pinabayaan hanggat lumaki. Eh ngayon lumaki na yung mga bata. Sabi ko, ako naman sa sarili ko.
Kaya umasim talaga ang relasyon nyo, kaya hindi na nag-work out kasi uh, kayo sinukuan nyo na rin dahil may iba na kayo. Tama po ba?
Hindi po, sir. Hindi, sir. Hindi pa yan, sir. Wala pa yan, sir. Noon pa, sir, nasa Dubai ako, sir. Pero tiniis ko lang yan, sir.
Kay sa Dubai pa, sir, wala akong ginagawang kwan doon, sir, pero ano ang ang marireceive ko sa kanya, sir? Sa noon na may roaming pa, sir. Alam mo, sir, kaso lang wala na, tinapon ko na o binasag ko na yung SIM card. Grabe mag ano yan, sir, sasabihin may babae ako, may pamilya ako diyan sa ano. Samantalang may ni mag mag-girlfriend, wala akong ginagawa dahil trabaho lang ako, bahay, trabaho. Tapos ganyan, gaganyanin niya ako na hindi ako nagpadala. Oh, nagpadala, nandiyan lahat ng resibo. Diyos mio, buwan-buwan. Alam mo yung kuwan na yan?
Ah, hindi, ganito na lang sir, ano. Teka lang, kasi sir, ano, ah, syempre unfair naman din sa mga anak ninyo, sir. Especially nag-aaral pa, kahit sabihin nyo na may edad na, wala pang kakayahang magtrabaho para sa sarili niya dahil nga gusto makatapos. Paano ho ba ang plano ninyo doon? Kasi may pinirmahan daw kayo na papel na babayaran nyo, susuportahan nyo yung mga bata, tama ho?
Opo, sir, pero grabe naman, sir. Ang hihingi niya, sir, halos hubuan na niya ako. Sir, anong klaseng asawa yan, sir? So, professional ba ako, sir? Hindi naman ako professional, para ang sahod ko dag- malaki.
Sir, ano, ano, tatlo naman ang anak nyo dito kay, kay ma'am, nineteen ninety-six pa kayo kasal. Oh, buti nga hindi pa kayo fina-file ng kaso dahil nga yung, yung si kinakasama nyo, si Jeremy Bauya, eh, ang tapang pa sa Facebook, post pa ng post. Hindi niya ba alam nakaka-apekto sa mental health ng bata yon?
O, sir, ano, alam ko naman yan, sir. Pero sir, ginagawa kasi niya sa, sa
Oh, alam nyo naman pala eh. Alam nyo naman pala.
sir, ako na kasi ang umal, ano, sir.
So okay lang, okay lang nakawawa yung anak ninyo.
Kasi ilang,
Basta masaya kayo.
sir, hindi ko naman sila pinabayaan, sir.
Tama po ba yung sina- tama po ba yung pagkakaintindi ko sa sinasabi nyo?
At saka yung mga,
Okay lang na masaktan na lala, lang lahat, lalong-lalo yung mga bata.
sir, hindi naman sa ganun, sir.
Basta okay lang kayo.
Sir, kung, hindi po, sir.
Tama po ba?
Kung ako, sir, kung pinabayaan ko yung mga anak ko, sir, noon pa maliit pa yan, sir, eh, wala na ako sa kanilang poder, sir. Pero hindi ko yan pinabayaan, sir, hanggang lumaki yan sila. Kasi kaso lang yung mga anak kong dalawang lalaki, pinapag-aral ko, ang ewan ko kung anong kuwan kay, ang ano pa niya, tulungan ko raw din siya pagdisiplina sa mga anak ko. Anong pagdisiplina?
Siyempre, tatay pa rin naman kayo, sir eh, kahit may iba na kayong kinakasama ngayon, di ba?
Hindi, sir. Wala pa yan, sir.
Nawala ba yung pagiging tatay nyo na may iba na kayong kinakasama?
Wala pa yan. Wala pa yan, sir. Bali, huli na yan, sir. Pero yung umpisa talaga niyan, sir, ganyan ang sitwasyon, sir. Huli naman yung kwan, sir.
Anong sinasabi?
Huli na yan siya, sir.
Kaya nga sir, eto, tignan nyo, nag, nagmamakaawa to si Miss Flor, hirap na hirap na para sa anak nyo, anak nyo naman yun. Hindi naman nawala ang pagiging tatay nyo eh.
Opo, sir. May, may kanya, sir. Nandoon na po ako, sir. May kanya-kanya naman silang pamilya, sir. Yung ang mga anak ko, sir. Wala nga respeto. Alam mo, sir, kung ah, mali ko lang, sir, ha. Ang pangalawa kong panganay, sir, binantaan ako niyan na pag umuwi ako diyan sa Taguig, kakatayin daw niya ako, sir.
Hindi naman kasi hinihingi respeto sir eh, di ba?
Kung ina siya, sir, sa kanyang mga anak, dapat tinuruan na yan ng disiplina yan. Kasi malalaki, sir.
Ah, so si Ma'am Flor lang ang may, may responsibilidad para sa magandang asal ng mga bata, tama ba?
Sir, na... Oo, sir, kasi nasa ibang lugar naman ako, sir.
Sa disiplina, wala ho kayong wala ho kayong ano doon. Wala ho kayo dapat na ginawa doon bilang tatay nila.
Sir, mayroon, sir. Paano, for example, sir, paano ako magalit sa mga bata, sir, na kung nagkakamali man sila, na hindi ko naman nakikita ang ginagawa ng mga bata. Kasi siya nasa Pilipinas, siya may, siya may responsibilidad dahil siya ang may kuha ng anak niya. Ako nasa ibang bansa, anong ano ako makikita yung mga ginagawa ng mga bata? Tapos sabihin niya,
So sa madalit sabi, Sir Blas, ang sinasabi nyo dito, Kasalanan ni Miss Flor ang lahat, kung kaya dapat mambabae na lang kayo at dapat pabayaan na lang sila. Tama po ba ako?
Hindi po, sir. Hindi sa ganun, sir. Hindi ko
Hindi, parang ganun po yung lumalabas sa mga sinasabi nyo, sir eh. At deserve niya itong ginagawa nyo sa kanya.
sa punto, sir. Pero ang akin lang, sir, yung, yung bang lahat na bang uh, kuwan na parang ang pagdisiplina ba, kasali ba ako doon na, oo, nandoon ako magdisiplina, pero paano ako, opo, sir, accept ko naman yan, sir.
Tama po ba? Oo, kasali ka doon, tatay ka eh.
Wala naman, hindi ko naman yan dinideny po, sir.
O eh, bakit hindi mo disiplina? Ba't, nire, ba't kasalanan niya yung pag, kung paraan ng pagdisiplina?
Sir, sir, di ganito kasi, sir, pa, ikaw, sir, paano mo disiplinahan ang mga bata, sir? Eh, nasa ibang bansa ka, sir. Paano mo, paano ka magagalit sa isang tao na hindi mo naman nakita mali? Wala naman ako nakikitang mali. Paano ako magagalit? Pag sinabihan mo sa ano ang sagot ng mga bata, opo, o yun lang. O, ano ang gagawin ko?
Parenting style nyo na yon, sir. Kasi naman, no, uh, with due respect, ang tatay ko O F W din. Tingin ko na, na-disiplina naman niya kami na maayos.
Yun nga, sir, eh. May kanya-kanya kasing prinsipyo yung mga bata, sir, eh. Eh sila, sir, pag sinasabihan ko, sir, eh.
May prinsipyo din kami, sir. May kanya-kanyang prinsipyo din kami magkakapatid. But I would say, yung tatay ko, kahit O F W siya for thirty years, for thirty years, na na-disiplina naman niya kami na maayos.
Yun na nga, sir, eh. Ako, sir, wala naman kong pagkukulang sa mga bata, sir.
Sir, sure kayo dyan sa statement nyo na yan. Wala kayong pagkukulang, ha?
Oo naman, sir. Pinap buwan-buwan ako nagpadala, sir. Mayroon, nandito na mga resibo, sir, eh.
Sa sustento, sige, pwede, sige.
Hindi naman ako nag hindi, hanggang sa iniwan ko.
Sige, kung yun ang claim nyo sa sustento. Eh, paano yung pagiging pagpapakatatay? Wala kayong pagkukulang doon?
Oh, wala. Wala, sir. Siyempre, mga, nung umalis na ako, sir, sa kanila, sir, dahil sinasabihan ko na yan, sir, na hindi na ako babalik kasi hmm. hindi na nga kami magkasundo, sir.
Ah, hindi, sige. Ah, ganito na lang.
Anong,
Ma'am, mag-final message na lang kayo. Then let's just file a case.
O ano na lang po, eh, tuloy na lang po ang demanda. Kasi yung babae na yan, yung babae niya ngayon, may dalawang anak po habang wala siya sa ibang, sa ibang bansa.
Magtutuloy kayo demand.
Sinusuportahan pa rin niya, samantala yung mga anak niya, walang suporta. Tapos ngayon, yung babae, yung pinatayo niyang bahay, yun ang pinatira.
Hmm, okay. Sige, ah, ano, tuloy nyo na lang ang kaso.
Tuloy na lang po.
O, mag- magmensahe na lang kayo kung anong gusto nyo sabihin.
O, magkita na lang tayo sa korte. Pati yung babae mo.
so, sige.
Nagmamayabang yung babae mo na mahal na mahal mo siya kasi yan ang inuwi mo dyan. Pati mga anak mo nasirang pag-aaral.
Ikaw ang may mali, hindi ako.
Anong ikaw may mali?
Huwag kang...
Pinaka pwede natin gawin dito, ma'am, actually, may cause of action naman kayo dyan. Pwede po kayong mag-file ng kaso laban sa kanya for V A U S I. Ayan, yung nangyayari sa inyo ngayon, ma'am. Ah, nagkakaroon kayo ng anxiety, nagkakaroon, na, nade-depress kayo, nalulungkot kayo dahil sa ginagawa at sa patuloy na ginagawa nila, ma'am, na pagsasama kahit kayo talaga ang legal na asawa. Di ba po? Pwede nyo ho silang file ng kaso. Nga lang ho, syempre, magka, may issuehan ng warrant yan, ma malalabasan ng warrant. Pwede rin ho naman sa una, ipapatawag muna ho yan sa fiscal's office para masabi na siya. Kailangan nyo sumagot doon kung okay po kayo doon. Sige ma'am, uh, we'll just help you file the case.
Opo.
Ayun na lang, para po madali tayo. Narinig naman natin yung side niya eh.
Opo.
Inaamin niya rin naman. So, walang point. Wala nang point na patagalin natin to.
Opo, opo.
Basta ma'am, kasalanan niyo po.
Opo.
Okay? Sige po.
<laughs>
Salamat po. At magandang hapon po, Sir Blas. Maraming maraming salamat po at magandang hapon po.
Opo.
Okay.